Pambabae pala. Tokyo, oh. Barako. Ganda nito, parang silver yung kulay, oh.
Yellow Tiger.
Ah, yellow tiger. Tiger. Magkano sa ganito, kuya?
Pare, 600.
Ah, kailangan pares.
Pwede rin ano, pag babae lang, 300.
Ah, pag isa lang 300. Rare color na to, no?
Oo. Yan, mga rare na rin yan. Ayun, yun pa oh.
Eh, shit. Ganda ng katawan, no? 300 isa. Mapapabatcher pa kaya to, kuya?
Hindi na. Eto, oh, mapapabatcher mo. Ito, bata.
Nakakainip kasi mag-breed, eh.
Yan, bata.
Ito. Sa'yo, kuya? Magkano sa ganito, kuya?
Yan.
Ito mga yellow, yellow bar.
300, sir.
Ah, 300. 300. May mga ano pa ba dyan? Mapapabatcher pa? Bata pa?
Ito, yung nakaibang.
Ano, ito?
Ito.
Pero dito sa mga yellow,
300.
hindi ko sabihin, bata pa. Hi! Ganito pala itsura ng Maynila. Sobrang traffic. Kahit madaling araw. Well, anyway, what is up, guys? Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupit na Kalapate Vlogs. And for today's video, mga kaibigan, tayo ay muling dadayo sa malayong lugar mula sa ating kabahayan. Ngayon ay pupunta tayo ng Malabon, Pet Tiangge, mga tol. So ito ay located sa Hulong Duhat, Malabon, na Kamaynilaan, mga tol. Metro Manila ulit. Mga bago sa aking channel ay ako po ay gumagawa ng mga vlogs tungkol sa kalapate. And at the same time, meron akong series kung saan pinapakita ko sa inyo kung saan makakabili ng mga kalapate. Mapa-budget meal yan man, mapa-budget meal man o high quality. Ipapakita ko sa inyo at pupuntahan ko yan at ipapakita sa inyo kung saan nakakabili ng mga kalapate, mga tol.
So yun, what's up sa inyo mga dre? At dahil first time ko dito, eh ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya hahanapin mga tol. So una, ginugol map ko yung Hulong Duhat Health Center mga tol. Tapos nung nag-finish na yung Hulong Duhat Health Center, eh nagtanong lang ako sa barangay. Tapos eto, tinuro niya sa akin. Lagpas lang ng konti ng barangay tapos kumaliwa ako mga tol. Tapos dito raw eh makikita ko na may palengke, tapos eto na yung pet tiangge. So kailangan na lang natin, ay hindi lang siya basta pet tiangge pala mga dre, kasi may tiangge talaga siya na may tiangge talaga siya na mga damit, ganun. Tanong natin dito sa mga enforcer kung saan pwede pumarada. Kuya, saan po pwede pumarada pag pupunta ng tiangge?
Okay?
Opo.
May paradaan sila doon. Yeah, pasok ka doon. Pasok ka doon.
Opo.
Tapos, kakaliwa ka doon, meron nagdaan sa parada doon.
Pwede na pong dumaan dito.
Oo, oh, doon pa ka na.
Sige po, thank you. Pwede naman pala. Mga motor eh. Ito, health center. Napakaaga natin mga tol ha. Anong oras na ba? 6:01. 6:01 na mga tol ito. Hulong Duhat Health Center. Medyo napaaga yung lapag natin dito mga tol. Wala pa masyado nagtitinda ng kalapate. Pero naikutan ko na siya kanina. So mamaya na natin puntahan yung section ng mga kalapate. Magtingin-tingin muna tayo dito sa bargain ng mga damit.
Sa ano yan? Sa ang tawag? Lalagay sa ano yan?
Ganda nito. Mga hoodie. Pambabae pala. 40. Oh, mga 50 pesos lang oh, mga tol oh. Dito may ano rin, may gulay din pala. All in one. All in one yung bargain dito mga tol. May mga bag doon, tara. Check natin yung mga bag. Kailangan ko ng laptop bag eh. Tokyo oh. Sapatos. Ganda. Laki.
Rain or shine. So tamang mahiyain vlogs lang tayo mga tol. Yung camera ko ay nasa leeg ko lang. Para lang sa ganun eh, hindi halatang nagba-vlog-vlog tayo dito na basta. So tara, punta na tayo dun sa mga kalapate mga tol. Mga kalapate mga tol, oh. Ay, ganda nito. Barako. Ganda nito, parang silver yung kulay oh. Ito pares yata. Ay, parang may halo siyang ano, may halo siyang pagka-fancy. Ayun oh. May pagka-fancy yung isa. Okay, ang laki nito oh.
Gusto mo bang bumili ng kalapate sa mga pet tiangge na pinupuntahan ko? Good news! Dahil pwede ka na magpasabay sa akin. Ikaw ang bahala sa pera at ako ang bahala sa effort. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung anong kulay at klase ng kalapate ang hanap mo.
Ang tawag sa kulay na ganyan kuya?
Yellow.
Yellow.
Recessive yellow.
Recessive yellow. Patingin itong kuya isa. Bata, ilang ano to? Ilang buwan na to? Ano to? Yellow grizzle no?
Yellow tiger.
Ah, yellow tiger. Tiger. Magkano sa ganito kuya?
Pare, 600.
Ah, kailangan pares.
Ito yung ano, pag babae lang, 300. Pag isa lang.
Ah, pag isa lang 300. Rare color na to no?
Oo. Yan, mga rin yan. Ayun, yun pa oh.
Eh shit. Ganda ng katawan no? 300 isa. Mapapabatcher pa kaya to kuya?
Hindi na. Ito oh, mapapabatcher mo. Ito, bata.
Nakakainip kasi mag-breed eh.
Yung bata, mapapabatcher mo ito.
Ito. Ito to.
Oo. Yan.
Ito. Bata pa to no.
Bata pa yan.
Sa ganito kuya? Sa ganito magkano?
Ganun din.
Ah, 300 din. Ganda oh. Yellow.
Yan, mapapabatcher mo yan.
Kaya ito po ba? Lalaki babae?
Babae yan.
Babae ito. 300.
Ng bata. Lalagyan mo lang ng tape sa pakpak.
Bata pa.
Tapos tutukan mo.
Tingin-tingin muna ako sa iba na kuya.
Ah, sige.
Thank you, thank you.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Nag-aalaga ka rin ba ng kalapate at gusto mo na ma-featured ang loft mo sa aking YouTube channel? Good news! Dahil may pagkakataon ka para ipakita sa mundo ang mga alaga mong kalapate at ang passion mo sa pag-aalaga mo sa kanila. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung paano gagawin ang loft visit vlogs sa lugar ninyo.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Ay mga anak, baliktad oh. Parang Spider-Man oh. Ah, marami dito mga lovebirds, mga tol, yung maliliit na ibon. Ayun oh. So iba-iba ng meta. Iba-iba ng meta yung bawat pet tiangge na napupuntahan natin. Kasi may mga pet tiangge na mas marami yung manok. May mga pet tiangge na mas marami yung kalapate. Eto, tingnan natin to. Dito naman nakahiwa-hiwalay yung mga kalapate. Hindi sila yung siksikan. Ayun oh. Yung ibang ano kasi, yung ibang mga nagtitinda ng kalapate, grabe, siksikan yung mga kalapate nila sa isang kahon. Oo. Wala masyadong nagtitinda ng kalapate mga tol ah. So bale, yun yung napansin ko sa mga pet tiangge na napupuntahan ko. Let's say for example, sa Bocaue, ang meta doon, mga ano, mga aso, pusa. Tapos sa Kalumpit naman, ang meta doon, ang meta ng mga panindang hayop doon,
Titingnan ko saan.
manok, mga manok na panabong.
Ha?
Tapos sa Angeles, yung pinakamalapit, ang meta doon talaga kalapate. Marami talagang fancier doon. Puro kalapate talaga doon. Tsaka sa Baliwag naman, may mga pabo, halo-halo. Yun naman doon sa Baliwag, general talaga doon. Halos lahat eh meron.
Kaya, kuya. Magkano sa ganito, kuya?
Tom.
Ito mga yellow, yellow bar.
300 sir.
Ah, 300. 300. May mga ano pa ba dyan? Mapapabatcher pa? Bata pa?
Ito, yung nakay ko yun.
Ano, ito?
Ito.
Pero dito sa mga yellow,
300. Ito,
hindi ko sabihin, bata pa tong yellow na ito.
magnanay ito, ito, saka ito.
Ah, magnana yan. Pero ito nakaronda, rumonda na yan.
Hindi pa.
Sa ibang loft.
Hindi pa.
Hindi pa. Pwede pa. Magkano yung ano yan? Last price?
280 sir.
280. Yellow bar, no? Tapos, kaya dito, kuya.
Sa inakay?
Ito, ito. Ah.
250 sir.
Ah, 250. 250 isa.
Yan.
Silver, no? Parang silver siya.
Opal, tsaka Andalusia.
Ah, Andalusian yung tawag dyan.
Itim.
Dito sa ano, kuya mo? 200, pwede.
Ha?
200 dito.
Puti.
Oo. Silver yata yung puti, no?
Opal.
Opal.
So yun, what's up sa inyo mga dre? So ang susunod kong target na petsanggian ay ang sa San Carlos, Pangasinan mga dre. San Carlos City, Pangasinan mga dre. At gusto ko ipakita sa inyo kung paano ko mang-spy, paano ako maghanap ng lugar or mang-spy. Ayan. So kung ang isang vlogger ay kulang sa detalye pagdating sa pagbablog niya, ganito yung ginagawa ko. So naghahanap, pinapanood ko yung video niya at kapag merong isang landmark na nahagip, eh hahanapin ko agad siya sa Google Map and Google Streets. Ayan. And as you can see here, so merong nahagip na isang building. Ayan. So nung nahagip yung isang building, ang ginawa ko lang eh, hinanap ko yung resemblance ng building na yan. Or basta in-explore ko lang siya sa Google Map at saka sa Google Streets. At ito na nga yung resulta, mga tol. Ayan. So ito is Google Map siya, tol. Google Street. Ayan. So kung nakikita nyo dito, eh, ito ay isang parang malaking parking lot. Disregard na natin yung mukha ni Kuya, no? So ito ay malaking parking lot. And then merong isang building, and yung distansya ng building eh parang lipat daan na or tawid kalsada na. Tapos kung titignan nyo dito sa Google Map, Google Streets, ayan.
Eto na siya. Eto siya mga tol. So ako kasi yung tipo ng tao na hindi umaasa sa isasagot ng tanong ng mga vlogger. Ayan. So meron akong sariling research, meron akong sariling galaw. Hindi ako pala tanong. Kasi pag nagtanong ka kasi sa isang vlogger, eh hindi naman lahat ng vlogger ay kagaya ko na sumasagot sa comment section mga tol. So mas maganda magkaroon din tayo ng sariling research. Although ako, sinisikap ko naman na i-share sa inyo kung saan exactly yung lugar, pero as much as possible ay pangalan lang ng lugar. Hindi ko na kailangang ituro kung saan mismo yung lugar kasi gusto ko rin kayong turuan ng disiplina na hanapin nyo rin para sa sarili nyo. Halimbawa, pupunta kayo ng Angeles Tiangge, Bocaue Tiangge, Baliwag Tiangge. Pag sinabi ko yung address, kayo na yung bahala mag-research. Kagaya nitong ginagawa ko, ayan, research. Ganyan lang ginagawa ko kasi nga, dati akong traveler, mahilig akong mag-explore-explore ng ganyan sa Google Map. So, ayan yung paraan na ginagawa ko. And then, siguro kakapanood ko rin ng mga series ng mga detective-detective shit. Gaya ng Incognito at saka yung Korean action series na Taxi Driver. Ayan, diyan ko nakukuha yung mga idea kung paano mang-spy. Ayan mga tol. So, ito yung vlog, kita nyo naman, no? Ito yung building. Tapos ito, nahanap natin yung building sa vlog nitong si Tropa. Ayan. Si Eds De Vera. So maraming salamat sa pagbablog mo sa San Carlos. At mukhang Pangasinan itong tao na to. Taga Pangasinan talaga siya. So ayan, pinakita ko lang kung paano ako maghanap at mag-research ng mga lugar-lugar. At sana eh kayo rin sipagin at hindi kayo masyadong umaasa sa mga tanong-tanong sa comment section at makinig din kayo maigi sa mga vlogger kasi nga baka naman kasi nabanggit na nila yung lugar, eh itatanong nyo pa.